Mukhang na daw ka pasa lamok.
At tuwa si Elsa na klaruhan niya ang istorya. Kay wa ko kasabot na po ang istorya. At tuwa ka klaruhan na. Apo, Elsa, gawas agad kadali nga re.
Oh, oh, Unsa naman pudlo?
Ato aragod si Yumi dito, Inday.
Ngano man, lo?
Ignaragod sila nga nako ihatag kaning paa sa manok. Basin dili wala sila sudan dito ato ang ato ha.
Oh, sige lo.
Ah, sige, Inday.
Mayume! Ayo, Mayume! Yume, gawas para God! Unsa may tuyo na ito, matulog man ta ko dinhi. Mayume, gawas para God! Natulog man ko sa! Ay, dapat tulog-tulog, basin mawad-an mo sudan karon! Butay ka! Madali, Yume! Bala ka din ha! Bahala ka dito ka tagang sudan! Gawason ako ni sila sabi. Kamay tuyo ni Musa. Ate si Uncle Yume, basin mukhaan mo pa sa manok. Elsa, unsa may tuyo ni Musa? Nama si Papa dinhi. Yume, pasudla sa ako be para magkasinabot tang duha. Ayaw ko pasingin ni Elsa, ikaw guro buta, dili guro ako. Ito ka na po di mo kabungol, musulod na ko be. Unsa may tuyo ni mo, Elsa? Atoa para gud si Uncle kay nakoy tuyo. Tuanggot! Panago sa Elsa sa balkon pa.
Ignaragod si Elsa dito, anak, na naghugas pa ko diri sa itlog sa manok. Ato dito si Elsa kung sa iyang toyo kay para masiguro na ulan ba yaw tuad to kaw.
Sige pa, balikon ako si Elsa. Elsa, unsa gani tuyo nimo? Asa na si Uncle Mayume? Nagugas pa siya sa itlog sa lamok. Mahugasan pa din ang itlog sa lamok, Mayume. Pagbuhat day ka, ang gagaso ni Papa. Ingna si Uncle ko, kumukaon ba mo paa sa manok? Sige, Elsa! Andiyan na ko si Papa. Pa, mukaan na daw ka paa sa lamok.
Unsa di mo ni Elsa na? Ato si Elsa dito ba ingna nga naghugas pa ko diri sa itlog sa manok. Kaunsa naman si Elsa no, di ba ta mo kaon og paa sa lamok usaon na prituhon?
Sige pa, andiyan na ko si Elsa. Nagugas na si Papa siya ang itlog. Isa. Dito ka rabon na imo pagkabungol, Mayume. Unsa Saan na itlog sa lamok, Elsa? Imo ang nagturon? Pagkabungulan lang jud di mo, Yume, di jud ka pwede ka istorya. Balik ka si Uncle Mayume, kay kami mag-istorya. Sige, Elsa, antunan ako. Pa, ikaw istorya ni Elsa, dili ko kasabot sa iyong istoryahan.
At tuwa si Elsa na klaruhan niya ang istorya. Kay wa ko kasabot na pud ang istorya. Tuwa ka, klaruhan na.
Sige pa, balikon ako si Elsa. Pila daw kataro, Elsa? Ingon si Papa, Elsa. Nga ba daw, pakapin una. May pamuli ko yun, kay wa kay klaro. Wala man siya ni taro din nisa.